Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Sweetmal Vlogs. Ayan, ipinapakilala ko sa inyo ang aking alaga na si Pokwang.
Pokwang. Hello, Pokwang. Pokwang. Pokwang, Pokwang.
Ayan si Pokwang guys, anak ni Poknat. Ayan oh, ang cute-cute. <laughs> Pokwang, ayan ang ating si Pokwang. Ayan guys. Ayan, kain siya ng damo. Ayan, dalian niyong kumain ng damo para kumain, para ikaw ay tumaba agad. Ayan si Pokwang. Ayan guys. Tingnan niyo si Pokwang guys, oh. Taba-taba, ang cute-cute ng aming alagang si Pokwang. Hello Pokwang, kain pa more. Kain ka para ikaw ay tumaba, para malusog ang iyong magiging baby. Ayan.
Pokwang.
Ayan si Pokwang guys.
Pokwang.
Kain pa more, Pokwang. Ayan, dalian mong kumain para ikaw ay maging malusog. Ito naman si Poknat. Ayan, si Poknat ay may sungay. Ayan, mataba. Na sobrang laki ni Poknat. Ayan si Poknat. Poknat. Ang cute-cute ng Poknat na yan. Yung isa naman yung anak niyang si Pokwang. Poknat at Pokwang. <laughs> Ang ganda ng pangalan nila guys. O, di ba? <laughs> Ayan. Punta sila dyan sa bukid, kain ng damo. Sige, kain ng damo para may kakainin yung baby mo sa loob. Malapit na siyang manganak, kabuwanan na ni Poknat at saka si Pokwang. Ayan. Ayan, kabuwanan niya na nga guys, si Poknat. Ayan, malapit na rin manganak si Poknat guys. Kabuwanan niya na lang, hinihintay na lang niya yung ano, ang kanyang oras. Ayan, o, di ba? Ayan, so cute. Ang aking si Poknat. Poknat. Uy, Poknat. Kumain ka ng marami para tumaba ikaw. Ayan. Thank you for watching guys. Have a blessed day po sa lahat. At mag-iingat palagi. God bless po.